Mapagpalang umaga sa ating lahat. Samahan niyo ako at tayo ay dadako naman sa bagong talakayan nating lalakbayin para sa makabuluhang kaalaman. G na ba kayo? Ayan. Alright, ako nga pala si Ginoong Lwrnc Kurt L. Manansala ng B S Ed Filipino one. At samahan niyo ako na ating tutuklasin ang nakakamanghang mundo ng ponolohiya. Ano nga ba ang ponolohiya? Ponolohiya ay ang pag-aaral ng mga tunog sa isang wika at kung paano ito ginagamit upang makabuo ng kahulugan. Sa madaling salita, pinag-aralan nito ang unit ng mga tunog na tinatawag na ponema. Ngayon, dumako muna naman tayo sa ponemang katinig. Ang ponemang katinig ay inaayos sa dalawang artikulasyon, ang paraan at punto ng artikulasyon. Ngayon, ating tatalakayin kung ano nga ba ang wastong paraan at punto ng artikulasyon. Unahin natin ang punto ng artikulasyon. Alam niyo ba na may anim na katangian ng punto ng artikulasyon? Halina't ating alamin. Ang anim na punto ng artikulasyon ay ang panlabi, panlabi pangipin, pangipin, panggilagid, pangalangala at ang huli ay ang glotal. Sa unang punto, ang panlabi o bilabial. Ang ibaba ng labi ay dumidiit sa labi ng itaas. Ang halimbawa ng letrang bilabial ay ang letrang P. P, P, payong. Letrang B, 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 bata. Letrang M, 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 maso. Pangalawang punto ng artikulasyon ay ang panlabi. Panlabi pangipin o labiodental. Dumidiit ang ibabang labi sa ngipin sa itaas. Ang halimbawa ng letrang labiodental ay letrang F. F, F, Fantasya. Letrang V. V, V, video. Pangatlong punto, pangipin o dental. Ang dulo ng dila ay dumidiit sa loob ng mga ngiping itaas. Ang halimbawa ng letrang dental ay letrang T. T, T, tao. Letrang D, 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 dilaw. Ang pang-apat na punto, panggilagid o alveolar. Dumidiit sa punong gilagid ng ibabaw ng punong dila. Ang letrang alveolar, halimbawa, letrang S, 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 sili. Letrang Z, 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 zebra. Letrang L, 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 lapis. Letrang R, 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 relo. Panglimang punto, ang pangalangala or alveopalatal. Dumidiit ang ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala. Halimbawa ng letra ay letrang J, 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 jar. Letrang Y, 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 yellow. At ang pang-anim, velar. Dumidiit sa velar o malambot na bahagi ng ngalangala ang ibabaw ng punong dila. Halimbawa nito ay ang letrang K, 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 kamay. Letrang G, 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 gatas. Letrang N, letrang nang, nang, ngipin. Letrang W, W, walis. Ang panghuli ay ang glotal. Ang babagtiang tinig ay nagdidikit o naglalapit at hinaharang o inaabala ang presyon ng papalabas na hininga upang lumikha ng paimpit o pasusot na tunog. Una ay ang paimpit. O, O. Halimbawa, baga and baga. Pangalawa ay ang letrang H. Hayop. At iyon, tapos na tayo sa punto ng artikulasyon. Ngayon, sa paraan ng artikulasyon naman. Ano ba nga ba ang paraan ng artikulasyon? Ang paraan ng artikulasyon, dito inilarawan at ipinapakita kung papaano ang mga sangkap sa pagsasalita ay gumagana at kung papaano ang ating hininga ay lumalabas sa bibig o sa ilong sa pagbigkas ng alinmang katinig. Alam niyo ba na binubuo ng anim na paraan ng artikulasyon?
Ano nga ba ito? Ang anim na paraan ng artikulasyon ay ang una ay pasara, pailong, pasutsot, pagilid, pakatal, at ang huli ay ang malapatinig. Una, pasara or stop. Harang na harang ang daanan ng hangin. Ang letrang halimbawa nito ay ang letrang P. P, P, P. Letrang T. T, T, T. Letrang K. K, K, K. Letrang B. B, B, B. Letrang D. D, D, D. Letrang J. G, G, G. Pailong. Ang hangin nakaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin, o kaya't dahil sa pagbaba ng velum ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas. Ang halimbawang letra nito ay letrang M. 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 Letrang N. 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 Letrang N. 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 Letrang N J. Nang. Nang. Pangatlo, pasutsot. Ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na bahagi ng labi, dila at ngalangala, o kaya mabagting ang pantinig. Letrang halimbawa nito ay letrang F. F, F, F. Letrang S. S, S, S. Letrang V. V, V, V. Letrang Z. Z, Z, Z. Letrang H. H, H. Pang-apat, aplikatibo. Ang hangin ay lumalabas mula sa bahagyang pagsara ng ibabaw ng punong dila sa matigas na ngalangala, kasunod ng pasutsot. Letrang J. J, J. Panglima, pagilid. Ang hangin lumalabas ay sa, ay sa gilid sapagkat ang dulong dila ay nakadiit sa punong gilagid. Letrang halimbawa nito ay letrang L. L. L.
Pang-anim, pakatal. Ang hangin ay bulang ulit na hinaharang at binabayaang lumalabas sa pamamagitan ng ilang beses na paglapag ng dulo ng nakaarkong dila. Letrang halimbawa nito ay letrang R. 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 Pangpito, malapatinig. Dito nagkaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon. Letrang halimbawa nito ay W, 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 at letrang Y, Ya, Ya. Pag-aaralan na natin ang ponemang patinig gamit ang phonetic chart na ito. Nabuo ang tunog ng ponemang E sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi, habang ang harap ng bahagi ng dila ang gumaganap ng karaniwan na pataas. E, E, ilaw. Kapag ibinaba naman ang dila na pareho ng posisyon, ay nakakalikha naman ito ng tunog na letrang E. E, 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 elepante, na nasa ibabang bahagi naman ng bibig ang gitna ng dila sa pagbigkas ng letrang A, A. Habang ibinababa rin ng panga ang pagbigkas naman ng letrang O, O. Habang ang labi ay nakabilog, ipinas ang likurang bahagi ang dila sa itaas ng ngalangala. Ang letrang O, O, ulan. At kapag ibinaba kaunti na ang dila, ay bubuo naman ito ng tunog ng letrang O, O, oso. Pansin niyo rin na halos walang sagabal sa babagting ng pantinig kapag binibigkas ang mga patinig, kung kaya't malakas at mas mahaba ang dinig natin sa mga patinig kaysa sa mga katinig na nagpapalabas ng tunog ng patinig sa pamamagitan ng pagbabago ng posisyon ng dila. Salamat sa pakikinig at hanggang sa muli. Paalam. Rawr.